Magandang araw mga kasyebra. Una sa lahat, pinapasalamatan ko ang nasa itaas, ang ating Panginoon, sa pagbigay ng kalakasan upang maganap ang mithiin natin sa araw na ito. Pinapasalamatan ko din ng taos-puso ang ating mahal na sponsor, Marcy Reyes de Laza. Maraming salamat sa tiwala, Marcy. At ito na ngayon, na ipaabot na natin sa pamilya ni Mang Rene ang tulong na galing sa iyo. Napakabuti mo. Sa ulitin, maraming maraming salamat at mag-iingat ka palagi dyan sa abroad. God bless you always, Marcy.
Eloisa. Sabihin ka na ita? Hindi pa. Hindi pa. Sarap ng tulog ah. Saan ba ang papa? Magala ang papa.
Hindi pa po naayos ang birth certificate ng bata.
Ah, hindi pa po naayos.
Gawa po nung umasikaso pa po yung sa amin, sa kabaong po ng mama nung.
Oo. Yan, eh, labas mo rin ang pamilya natin.
Nasuot ka dyan.
May gatas para si Baby Eloisa, ang kanyang favorite na Bear Brand. Tapos may konti tayong mga padilata. Ayan, meron pa dun sa mga ilalim. Oh. Sige, lagay natin sa taas na ito.
Ay, si Bibi pala ang nagsakay ng bahay.
Mga pangunahin pantawid gutom ho. Mga madali-dali natin na ano, kung sawa-sawa sa karne.
Wala kinuha ko pagpunta sa pabo.
Ah.
Sabi naman,
Kaya, siguro pagdating namin kakalis mo laang, kaya hindi na pang Yan, yung noodles, so eh, pakuluan lang at haluan ng gulay.
ah, karin Kasama si Elena ay.
Solve na, malunggay.
Malunggay. Talbos ng kamote.
Oo, lagyan ng ano, ayan, kanton pang ano-ano din. Pang substitute sa karne, ano. <laughs> Baka manawa sa karne. Ayan, may konting biscuit sa mga baby babies. Tapos meron ding ano diyan, yung, ayan, mga ilang dilata. Halo na po, ayan, corned beef, beef, ano, beef meatloaf, and mga biscuit biscuit na baby. Yan, yan, may pangkape ho kayo Mang Rene, bago ho kayo umalis, may asukal din, ayan, kalahating kilo naman yan.
Para, para hindi kayo antukin.
Parehang diyan to kayo. Yan lang. Tapos, are, may mga pang ano din. Panglaba, pag maglaba ka ineng, may sabon pabango diyan, may shampoo, barita at uh, powder, panlaba-laba.
May toothpaste din.
May toothpaste din pala diyan. Tapos are, isang sakong twenty-five kilograms na bigas. Oo. Ari pa pala, makalimutan ang diaper ni Ineng. May diaper ang baby. Tulog lang. Tulog si Baby Eloisa.
Hindi na makakadal.
<laughs> Kaya nga, di ba? Andito ba lahat ang walo? Picturean ko ako kaya. Pwede ba mapicturean? Sabay.
May bulto.
Hanap pa kung sakali may iba pang matutulong.
O yung, ah, doon lagay yan.
I-ano ko din po sakali aring inyong ano, bubong.
Ah.
Oo. Mang Rene, baka may gusto ko kayong sabihin sa ating ano, nagpaabot diyan.
Iwanan ng taka. Ah, lagay dyan.
Baka kayo po may sabihin sa nagbigay ng ating ano, mahal na sponsor.
Lagay na lang. Mm, sabi kaya sa, maan sa ano.
Maraming salamat sa mga nabigay na tulong.
Si Ma'am Reyes de Lasa po.
Hmm. Ah, hindi ho naman ito meron na akong tulong na ganyan.
Ma'am Reyes de Lasa ang nagpaabot.
Hindi ho.
Mm-mm.
Yun lang ang aking masasabi kaya
Salamat.
hindi ko nagpapasalamat na ah,
Oo, kahit pa paano may tawid gutom po, ano?
mm, ah, ah, mm, mm, mm,
Mga pangunahing pangailangan. Supply ni baby. Ineng, may panlaba ka na.
mm.
Maglaba ka na. <laughs>
Hindi na. Ah, tawa, naiyak ako.
Ay, hello. Gising na.
Ano?
Papa.
Ano? Nagala tayo. Ha? Nagala. <laughs>
Gagala.
Yan ka na.
<laughs> Ari pala, tatay rin wala pang birth certificate.
Yan ka na.
Ano?
Wala pa.
Kaya sabi ko yung madali na mabinyagan pag may birth.
Ano pong name mo? Ano po spelling?
S H.
Ah.
Saka pagka lalakaran talaga yung birth certificate, kailangan talaga kasama ang papa.
Oo. Kaya natulog din kayo lahat o dini po?
Uh, ay, saka maliit.
Pareho ang
Kami dito.
Ah, dito kayo lahat, natutulog.
Hmm.
Eh di yun pong problema, pag hating gabay, biglang umulan.
Ay di, sabi ko mga batiya.
Tuluan.
Sabi ko mga batiya, nilalagay ko daw.
Oo. Ako hirap sadya. Gawa nung amin, di ba ate? Nung bumagyong Kristine, tagusan yung kisame namin, may parte na doon na nabulok. Eh, ulan nun, hindi magawa-gawa. Pinatapos mo ng ulan, hirap po sadya pag tumulo. Buti naman yung sa amin kusina, hindi higaan. <laughs> Kaya nga.
Kaya pala nung anak ko rin nagbisita doon, nasa sala kayo.
Jack, alin dito Jack?
Oo, yung terrace din namin, may ano na rin.
Oh.
Eh, sa lakas naman ng hangin ng bagyong yun. Eh, tapos, sa C R pala no, likod mo.
Hmm. Hmm.
Videohan ko naman yung nakaraan. Kung sakaling ano. Yan lang po muna ngayon ang maihatid tulong namin sa inyo mga Renera.
Hmm. Hmm.
Tapos subukan ko pa rin pumangusap ng iba, baka sakali sila makabigay tulong din para kay baby. Sa, ma magawa ng birth certificate,
Magawa ng birth certificate na.
Hmm.
binyag, ano bibi na? Kung kalikom-likom po, eh, pwedeng pati bubong kung may, maka, may mga maawain na magbibigay tulong. C R, walang bubong.